Hello mga kabayan, samahan niyo uli sa aming paglalakbay at salamat uli sa pagbisita sa aming maliit na channel. Ngayong episode bibistahin namin ang simbahan ng St. Stephen Parish sa San Esteban, Ilocos Sur sa pamamagitan ng kotse. Ang San Esteban, opisyal na munisipalidad ng San Esteban, Ilocano, Ili ti San Esteban, Filipino, Bayan ng San Esteban, ay isang ikalimang klaseng bayan sa lalawigan ng Ilocos Sur, Pilipinas. Ayon sa senso noong 2020, mayroon itong populasyon na 8,381 katao. Ang St. Stephen Proto-Martyr Parish ay ang parokya ng Romano Katoliko ng Archdiocese ng Nueva Segovia sa San Esteban, Ilocos Sur, sa ilalim ng Vicariate of Assumption, kasama ang kasalukuyang kura paroko nito, si MSGR Vicente B. Avila, PC. Pinangalanan ng mga Kastila ang pueblo, katumbas ng isang munisipalidad sa kasalukuyang mga termino, San Esteban, dating kilala bilang Cabagbagototan, dahil nakatanggap sila ng mga ulat tungkol sa isang palaboy na nagngangalang Iban na binato hanggang mamatay at pinugutan ng ulo ng mga masasamang katutubo sa lugar na tinatawag na Naglawlawayan, na isang maagang lugar ng pagsamba ng mga katutubo, at kasalukuyang lugar ng sementeryo ng munisipyo. Ang Iban ay ang Ilocano na katumbas ng Stephen, kaya ang pueblo ay pinangalanang San Esteban.
Ang San Esteban ay itinatag ng mga prayleng Augustinian noong 1625, ngunit palaging nakadikit sa Nueva Coveta, kasalukuyang Burgos, at sa munisipalidad ng Santiago hanggang 1911. Ito ay minsang naging visita ng Narvacan dahil sa kakulangan ng mga ministro. Ang Simbahang Romano Katoliko ay ginugunita noong ika-26 ng Disyembre, ang ikalawang araw sa oktaba ng Pasko, ang alaala ni San Esteban, San Esteban, na kilala bilang proto-martir o ang unang martir ng pananampalatayang Kristiyano. Si San Esteban, na ang pangalan sa Griego ay nangangahulugang "korona" o "korona," ay kasama sa Roman Canon. Isa siya sa mga unang deacon ng sinaunang simbahan. Inilarawan sa Gawa Kapitulo 6 versikulo 3 si San Esteban bilang isang taong may mabuting ugali, puspos ng pananampalataya, karunungan, at ng banal na espiritu. Ayon sa mga salaysay, si San Esteban ay nakaranas ng isang theophany at nakita ang Diyos Ama at Diyos Anak habang nasa pagsubok at inuusig dahil sa paninindigan sa kanyang pananampalataya. Sinabi niya, "Narito, nakikita kong nabuksan ang langit, at ang Anak ng Tao ay nakatayo sa kanan ng Diyos." Namatay siya bilang martir, binato ng galit na galit na mga mang-uumog na kasama si Saul ng Tarsus, Saint Paul, sa Jerusalem. Namatay siya sa pagdarasal para sa kapatawaran para sa kanyang mga berdugo. Sinabi ni Pope Emeritus Benedict XVI, ang pagkamatay ni San Esteban ay hindi isang dahilan ng takot at kalungkutan, ngunit ng espiritual na sigasig na laging nagbunga ng mga bagong Kristiyano.